Welcome po sa aking channel. Nandito po tayo sa ating taniman kung saan ay magpupunla po tayo. Magpunla ng isang ampalaya. Isang latang ampalaya. Titingnan po natin ang ampalaya. Ito po ang gagamitin natin panglagay sa punlaan. Ayan po, nasa sakong lupa. Kinuha natin kung saang paligid-paligid lang dito. At ito naman po ang ating pupunla. Ampalaya, ampalaya seeds sa maliit na lata. At ang ating taniman ay naka-ready na. Wala pa po sa ngayon plat yan. Gawa ng masyado pa pong maraming kahoy. Kaya butas lang po ang gagawin natin. Ayan po ang ating taniman. At sa tansya ko po ay kasyang-kasya na ito isang lata dyan sa ating taniman. Sa pagpupunla, gagamit tayo ng ano to, nasa sako. Gagamit tayo ng isang mga plastic bottle. Plastic bottle. Ayan, mga plastic bottle. Aha. Mga plastic bottle. Mga ano, mga plastic bottle. Dahil po tayo ay pobreng farmers lamang, ay ito ang ating provide na ano, punlaan. Kasi kapag ka po yung pinunla natin sa lupa ito, sa lupa lang natin ipupunla, may tendency pong ano, pag kinuha natin, inilipat natin ng tanim, ay may tendency pong maputol yung mga ugat. So babagal na po yung kanyang paglaki kapag ka naputulan po siya ng ugat. Ito pong lupang ito ay sandurog na lupa. At ano to, mga galing lang dyan sa mga paligid-paligid. Kinuha natin. At simulan po natin magpunla. Maglalagay po tayo ng punla.